Kung ako mag-work dito, dahil gagamitin ko talaga aking pagkadarna! Ganon! <laughs> Ang taas, ayoko dahil katakot. Yung sa trabaho niyo ba, nahirapan ba kayo?
Siguro sa mga unang buwan mahirap.
Ang adjustment mo?
Andun yung nangangapa ka pa sa Nihongo.
Mm.
Tapos kailangan mo pang i-meet up yung mga ugali ng kasama mo sa trabaho.
Correct.
Mamimiss mo yung mga ano mo.
Oo, family mo sa Philippines.
Dayo ka, hindi mo sariling lugar.
Correct.
Para sa akin, sa simula hanggang sa ngayon, nahirapan pa rin ako.
<laughs> So, di ba? Unang buwan, dalawang buwan, dalawang taon at magtatatlong taon na mahirap pa rin. Pero syempre talaga, wala talaga namang madaling trabaho.
Oo, wala.
Jason, ano yung future plan mo?
Dito, pagbigyan ako ng chance na makabalik, babalik ako.
Mm.
Oo, siyempre.
Tapos,
Ayaw mong magnegosyo or magpunta ng ibang country?
ayoko magnegosyo, mag-wipe ako, mag-wipe.
<laughs> Mag-wife, magpapakasal na si Jason. <laughs>
Paki-translate na lang sa mga ano ah.
Natawa ako sa ano, mag-wife na si Jason, magpapakasal na si Jason.
Paki-translate na lang sa mga ano.
Ako nga din, oh, pag-uwi, siyempre pinakaunang plano magpakasal.
Oo.
Yun oh.
Siyempre.
Ay, gusto ko yan. Anong masasabi mo sa mga gustong pumunta dito bilang trainee? Ano ang ma-advise mo sa kanila?
Ang advice ko lang, magsikap talaga. Mahirap talaga.
Mahirap.
Sa'yo, Harold, ano yung masasuggest mo sa mga gustong mag-apply?
Ah, una, sanay ka bang mabuhay mag-isa?
Correct.
Kasi dito, pag sa umpisa mo, dapat sanay ka mabuhay mag-isa. May courage ka na, no, mag-aral ng Nihongo. Yun yung pinaka-tools mo. Pangalawa, yung patience. Tapos, attitude.
Eksena talaga ako dito, girl. So, pupuntahan natin to lahat, Day, para alam natin ang eksena nila. So, check na natin isa-isa ang kanilang mga gamit. Diyos ko, mahadlok ko sa gilid eh.
Ito yung mga ano, tinatali sa mga tower.
Okay. Ang lalaki.
May bakal.
Diba, ang rami nilang tali dahil kasi nag-work sila sa mga towers kaya more on tali sila.
Hindi ma-explain lahat kung ano mga gamit dito.
No?
Basta Oh, nagagamit to lahat.
Pero nagamit nyo na to lahat.
Nagagamit to lahat.
<laughs> Nakakatakot. Ayokong trabaho ng ganito. Gusto ko lang ganda-ganda lang. Yung mga pintura nilang ginagamit sa mga ano towers. Marami. Pwede magdala ng isa, charot. Tapos na ang buong araw, uwian na!
Luto! Kay walay mama diri sa Japan.
Lutong Japan, Litson. Litson gyapon sa kuan.
Ito yung ano,
Walang iba yung pagkaluto sa ano? Lechon paksiw.
Pagkatapos kumain, ayan, kanya-kanya ng eksena, drama sa buhay. At syempre, ang iba nag-aaral dahil meron silang exam. Hindi pwedeng mabagsak sa exam dahil bye Japan, ganun!
At mo na, hindi pa answer eh. Si Jason eh.
Sige pa.
Kasi trust.
Ay, klaban.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much for watching. I'm hoping na this video will give you an understanding kung paano ba namumuhay ang mga trainee dito sa Japan. And don't forget to subscribe my YouTube channel. It's Miko Pogay. And saying, Pak Pak Japan! Bye!